Hi guys! Good afternoon. Nandito pala ako sa SM 1, ay SM Taytay kasi nagpadala ako ng ano, ng ID with signature. Ako dyan. Kaya ito, naghabol pa ako dito. Nag-half day lang ako dahil sa ano, sa kailangan need daw talaga. Hanggang ano na lang siya kasi, hanggang by Monday na lang siya ang ano. Pero ano, akyat muna ako sa ano. Akyat muna ako dito sa ano. So guys, maglakad-lakad muna tayo dito. Kasi may bibilihin ako. Pupunta pala ako doon sa ano muna. Sa may, doon sa payment center. At saka happy birthday pala sa tatay ko. Birthday niya ngayon. Nagse-celebrate siya ng 87th birthday. Kaya, yun guys. Happy birthday to kay Tatay Abiling, Avelino Hirochi Senior. Ayan guys, dito muna tayo. Dito muna ako sa ano. Ayan lang guys ha. Ito guys, maghihintay muna ako ng ano. Magpe-payment muna tayo. Hi guys, tawid muna tayo dun sa kabilang ano, kabilang SM. Kasi mag-aano muna ako. Bibili ng, ano ba yun? DQ. Ewan ko kung okay na yung DQ doon. Ito guys. Basta guys, oh. Din to pasya lang sa akin. Natapos na yung ano natin.
Natapos na rin ang ating, ano ba tawag nito? Yan guys, nandito na tayo sa ano, hagdan. Ayan. Pupunta muna tayo dito, magpasyal-pasyal tayo muna dito.
Nangyayari lang naman yung napapagalitan na. Kapag yung sa isa.
Yan. Pasyal-pasyal muna. Bibili tayo ng DQ. Ayun o, masarap yung Caramian ice cream. Ayan. Marami siyang ano. Ano bang flavor nito? Ayun, pistachio. Ayan. Bibili muna tayo ng mint chocolate Ferrero. Dahil lang guys ha. Ay guys, nandito pala ako sa SM Marikina. Ay, kumain pala tayo ng caramia. Ito siya. Ayan. Ako lang mag-isa dito kasi ano, nag ano lang ako, nag-ano lang ako, nagpadala ako sa Padala lang ko sa LBC ng ID ni Renato na may tatlong signature kasi kailangan yun sa ano ng telco. Kaya yun guys. Ito waiting lang ako muna, ano lang ako muna dito. Magala-gala ng konti kasi nag-half day lang ng trabaho sa trabaho. Kasi actually ano, kailangan na kailangan. Ang mangyari pipick upin pa siya sa ano, pipick upin pa siya sa Iloilo City, doon sa SM. Kaya ano, doon na lang sila magpi-pick up.
Eh, ayun guys, mamaya-maya i-update ko na lang kayo. At saka guys, alam mo, kumain ako ng ano, pistachio at saka ano, ito yung ano, flavor. Ayan. Actually, masarap ang pistachio at saka mango cream. Ayan lang siya guys. Kaya minsan, maggala-gala, mag-ano muna, bigyan ng time ang sarili para ano. Dito maingay ngayon. Actually, nandito ako sa food court ng SM Mariki, ay, ng SM Taytay. Diyos ko, nagkamali na naman ako. Sige guys, dyan na muna kayo. Update na lang kayo ulit. Guys. Wala akong stand. <coughs> Ay guys, silaw. Hindi ko na pala na-vlog sa inyo. Nagbili pala ako sa Brownies. Ito siya, oh. Ayan. Assorted flavor. Ayan na siya guys. Ayan. Ayan. Okay, kami na kami sa cellphone namin. Ay guys, puntahan pala natin yung resibo natin sa ano, sa Digicam natin. Kasi sa nakaraan hindi ako nabigyan ng resibo, kaya puntahan na lang natin ngayon. Total nandito naman tayo sa SM. Kaya ipunta na natin. Ayan. Dito siya. Hindi.
Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever and ever. Forever young.